naniniwala tayo doon sa kasabihan na habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Pagsubok. <laughs> Dahil tayo katiwala ng Diyos, binibigyan din niya tayo ng iba't ibang klase ng pagsubok. Kaya po doon sa pagsubok na yon, saka pa lang natin mauunawaan na talagang ang ating buhay ay may, mayroong, habang may buhay mayroong, Pagsubok. pagsubok. Habang may buhay may... Pagsubok. Pagbangon. Huwag niyong hayaan na kapag meron kayong pinagdaraan ng pagsubok, ay hindi kayo babangon. Kailangan meron tayong pagsumikap na pagtsatsagaan natin yung ating mga pagsubok na pinagdaraanan. At kapag meron pagsubok at meron ong pagbangon, saka pa lang natin mauunawaan na talagang ang ating buhay na habang may buhay may... Pagbangon. Uh, habang may buhay may... Pag-ibig. Ang pag-ibig <laughs> na nagmumula kay Jesus lamang sa ating mahal na poong Jesus na sareno. Dahil doon, kapag naunawaan natin itong mga bagay na ito, na habang may buhay, may pagsubok, may pagbangon, at may pag-ibig na nagmumula lamang kay Jesus, saka pa lang natin mauunawaan at matatanggap na talagang habang may buhay, may... <laughs> Naniniwala kayo doon sa kasabihan na habang may buhay, may... Habang may buhay, may? Pag-asa. Habang may buhay, may? Pag-asa. Pagsubok. Ah. Habang may buhay, may? Ah. Ah. <laughs> This program is brought to you by Yung, yung resto, sa simbahang katolika sa Pilipinas.